Ayan guys. Oh, ang dalanghita ko sa harap ng bahay. Ang laki na guys. Ayan oh. Ang laki na po ng dalanghita. Ayan, ginamasan ko yung aking harap ng bahay, yung aking halaman guys. Oh. Nilinis ng lola. Naglinis ang lola ng halaman. Oh, nahawan na guys. Yung aking rose guys, oh, lumipas na. Lipas na ang aking rose. Wala na siyang bulaklak. Pareho. Oh, ayun pa yung isa guys. Mm. Kulang na lang ay Christmas light guys. Wala pang Christmas light ang lola niya. Yung aking Christmas light na dati guys ay ano, mahigit ng limang taon.